Hi guys, good morning! Sa video na to ay tuturuan ko kayo kung paano mabasa itong unsent message ng ating friend sa Messenger. Kung interesado ka, panoorin mo lang itong video na to.
Punta lang po tayo sa ating Play Store at i-download po natin yung Notisave na application. Ay search nyo lang po dyan Notisave, tapos i-download nyo po. At kapag okay na ay i-open lang po natin yan. And then next lang po natin, tapos next ulit, tapos i-allow po natin. And then next po ulit, tapos i-on po natin dito yung Notisave, tapos i-allow po natin. Tapos i-back nyo lang po, tapos allow, tapos antayin lang po natin na mag-loading yung app list. At pagkatapos po niyan ay i-next nyo po ulit. Tapos i-off po natin lahat itong mga application na to at i-on lang po natin dito yung Messenger. I-search nyo lang po para mas mabilis yung makita. Tapos i-on nyo po yung ating Messenger. Tapos i-back nyo lang po kapag okay na. Kapag na-on nyo na yung inyong Messenger, tapos i-next lang po natin. Dito po kailangan nakakulay blue yung Notisave. I-check po natin sa aking Messenger kung masisave ba yung unsent message. Mag-send po ako ng good morning sa aking partner, tapos i-unsend po natin. Tapos i-check po natin sa ating Notisave kung makikita ba natin doon, kung mababasa pa rin ba natin doon yung unsent message na ating in-unsend. At punta tayo sa Notisave at makikita nyo po dito ay nakikita pa rin natin yung unsent message sa ating Notisave.